Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa wakas, nagsalita na rin si Senator Lito Lapid tungkol sa di umano'y love romance na namamagitan sa kanila ni Lorna Tolentino. Sa isang phone interview ng politiko na naka-upload sa YouTube channel ng Abante, natawa na lamang si Senator Lito Lapid sa pagli-link sa kanya sa katambal sa hit series na F P J's Batang Quiapo na si Lorna Tolentino. Natutuwa raw si Lapid na kahit paman may edad na ay tinatangkilik pa rin ang kanilang tandem. Nagpasalamat naman si Lapid sa lahat ng tumututok sa kanila sa F P J's Batang Quiapo. Dagdag pa niya, wala na raw kasing Kathniel, kaya yung love team naman nila ni Lorna ang kinagat ng madlang people.
Nade-develop na kayo ni Ma'am Lorna Tolentino.
Wow, <laughs> si Amanda. Si Amanda.
Oo, yung kalab team nyo.
<laughs> Kayo talaga. Akala ko ako lang Marites. Marites din pala kayo dyan. Maraming maraming salamat po sa mga sumusunod at sumusuporta sa team namin ni Lorna Tolentino, ni Amanda.
Mm. Ayo.
Kaya tawag sa amin eh, Primanda.
Ibig sabihin yung Primanda, kinagat pa rin kahit, eh, alam mo na, kahit may edad, kinagat pa rin ng mga kababayan, mga support, taga-suporta, kahit na medyo may edad na tayo ni na Ma'am Lor- Lorna.
Kinagat. Oo nga po.
<laughs> Di ba?
<laughs> Kaya nga po may love team pa pala yung mga senior citizen. Ah, kasi wala nang wala nang ah, wala nang kathniel eh.
Oh, di ba po? So, eto.
Wala nang ano, puro nag-break-break na sila. Kaya medyo sa atin ang kinagat kahit senior citizen tayo.
Oh. So, talaga.